Ganon? Ganyan?
Panatusok sa, sa tiyan, tapos itaas yung sword, tapos ikayan, geto geto.
Ah, matay mo. Mura man. Ah, teka, gaikis jud. Mura ba Jackie Chan?
Tapos ito, ito siya. Tapos ibaba, patay na tayo siya.
Ah.
Palusot ako sa mga lahat niya.
Tapos,
Tatapo ako, papatay sa lahat. Panasano ko.
ibig sabihin marami kalaban mo. Ah. Ganun ba yun paggamit nun? Ah.
Patay na tayo sila.
Patay <laughs> talaga.
Kaya na, ano, nalaro ako ng baril ng laro tapos namamatay siya.
Oh.
Yung ba
Ba bakit na mamatay? Binaril mo ata. Saan ba yung baril mo? Ah, kunin mo nga. Kunin mo nga. Paano, paano mo, paano mo gigamit niya kanina?
hawak yung sword, pati yung baril.
Hmm.
Kung may isang dito, gamitin yung sword hanggang dito sa gilid.
Ah. So, disgrasya.
Ah, dadaan naman yung tao eh.
Dadaan naman. Eh, kuwang kayo, no? Istorbo? Nadadaan yung tao? Ano, oh. Ah, matay. Ah, matay. Ikis jud. Ah. Matay, may patusok pa. Ah, may pababa pa. Ah.
Para may isang lalaban ako. Yung magaling ng tao.
Mm. Magaling.
Hmm.
Um, eh, sino, sino mas magaling sa inyo?
Yung magaling. Yung panoodin mo kina sa movie doon sa video.
Mm. Ano, sino mas magaling sa inyong dalawa? Ikaw o yung, yung pinanood mo?
Ako.
Ah, ikaw ang magaling talaga. Oh.
Mama, alis! Alis na!
Okay, matamaan yan. Ma- Putol, putol yung katawan yan. No, no. Mm, Ah. Ah. Ganun pala yun pag nag, nag ano, pag may, may, may kalaban.
Palusot ako sa paa niya. Hindi niya ako alam.
Hmm. Tsa.
Patay tayo siya. Hindi niya na.
Ah.
Hindi asin niya ako nakita na visible ako.
Ah, ganun. May, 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 may ano ka rin? May visible ka rin?
Mm-hmm. Hindi, sabi niya, where are you? Going to die.
Na ano sagot mo?
And you die.
Ah.
Ano yun si ate?
Ha?
Nabisibol na ako, Taiga.
Na-visible ka na?
Oo, hindi niyo na ako nakita.
Hindi ko alam. Si Joshua ginamit ni Joshua kanina.
Tapos hindi niyo ako
Joshua, sa amin gunting mo lagay kanina.